Bongga naman na napanood sa ASAP si Alden Richards kasama si Julia Montes para pa rin i-promote ang pelikula nilang Five Breakups and a Romance. Diba? Parang napaka-imposible nito noong kasagsagan ng network war. Ngayon nagkaroon ng collab, at kumbaga may unity na ang TV industry natin. Wala na yung dating pataasan ng rating pa at paramihan ng commercial. Nakakalungkot na nawala ng franchise ang ABS-CBN dahil marami ang nawala ng trabaho at parang nabawasan ang interes ng fans sa panunood ng television, pero may magandang naidulot din naman. Ito ngang collab nila, sana nga ay patuloy na magkatulungan ang GMA at ABS-CBN na ngayon ay mas kilala ng content provider dahil napapanood sa GMA7, TV5, A2Z, GTV at lahat yata ng sikat na streaming platforms ang mga ginagawa nilang programa. Ganun naman sa Korea, may mga kumpanyang ang ginagawa lang ay mga programa at sa kanila ibebenta sa kung saan saang platform. At ito nga ang ginagawa ngayon ng dating Kapamilya Network. Ang wish ko lang talaga ngayon ay mas dumami ulit ang nanonood ng telebisyon at wag lang puro sa cellphone. Wish ko rin na dumami ulit ang mga nanonood ng pelikula sa mga sinehan. Huwag nating pabayaan ang sariling atin, nakakahinayang ang pinaghihirapan ng mga producer nating upang makabawi ang ating movie industry. Suportahan natin. Samantala, lalong tumaas ang gross ng Five Breakups and a Romance nitong weekend. Noong Sabado, October 21, 2023 ay naka 6.7 million pesos ito, at lalo pang tumaas nung Linggo, October 22, dahil naka 7.4 million pesos ito. Sabi ng source, close to 25 na milyong piso na raw ang box office gross ng 5BAR, at baka abutin ng 30 na milyong piso ito bukas, kaya tuloy-tuloy pa rin ang promo nila at talagang aligaga sina Alden Richards at Julia Montes sa pagdalo sa mga block screenings.